Elmo Magalona, ang anak sa nitaliwan nga si rapper-actor Francis Magalona, opisyal na nga kapamilya ug nibutyag nga nangandam na siya alang sa iyang unang project sa A B S C B N. Kagahapon lang si Elmo mipirma na og kontrata sa A B S C B N ug kauban niya sila si Dreamscape Business Unit Head Deo Endrinal, A B S C B N Free T V Head Cory Vidanes, A B S C B N Chief Operating Officer Carlo Katigbak, T V Production Head Laurenti Dyogi ug ang iyang inahan nga si Pia Magalona. Sigon ni Elmo nga mag-training na siya ug gani iyang gipangandaman ang iyang role sa una niyang T V series, ang Born for You, diin iyang mapares si Janella Salvador. Human sa contract signing, si Elmo gipangutana sa media kung still in good terms pa ba siya sa iyang former network, ang G M A seven. Tubag niya, "It wasn't easy, but I wanted to try something new."